Patay ang isang pulis matapos itong pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang suspect sa Diversion Road, Barangay Apopong, General Santos City. Kinilala ng Police Station 2 ng Gensan City Police Office ang biktima na si Police Corporal Ricky Mendoza Gomez, miyembro ng Intelligence Operatives ng Carmen Municipal Police Station, North Cotabato. Kinumpirma ni Gensan City PNP Director Colonel Nicomedes Olaivar na ang biktima ay 2 buwan nang nag-schooling sa Intelligence Basic Course sa Police Regional Office 12 sa Barangay Tambler, Gensan. Sa inisyal na investigation naman ng PNP na pag-alaman na sakay ang biktima sa kanyang motorsiklo mula sa Pro 12, pero pagdating sa nasabing lugar, bigla umano itong pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang suspect gamit ang M16 Armalite. Na-recover mula sa crime scene ang mga basyo ng bala ng M16. Hindi na naisugod pa ng hospital ang biktima matapos itong binawian kaagad ng buhay. Mariin namang kinundina ng Police Regional Office 12 ang nangyaring pamamaslang ng mga suspect sa isang kasapi ng PNP. Kasama mo sa DXMD RMN General Santos, Radyoman Rose Tabausari Shoko, Tatak RMN.